Pero sa ilalim ko ng tigas, nandun po yung space. Mas maraming mga space Kaysa yung nakabalot to Dito po kasi may fast layer po eh. Ready na kayo? Ready na sumigaw. Tapos wag mo nyo titig kasi na. Relax. Ang mga mga hihili kasi. Ito mo sabi agad. Mm -hmm. Wala nang amistisya. <laughs> Hindi na kong natin patatagalin. Tsaka malit yung ginamit ko nito ngayon. Kaya medyo mga mga tagalit. Bakit? Kaya. Relax lang <laughs> ho. Huwag nyo titigasan. Relax. May hmm. hey, mga parang so, mga, mo <laughs> para hindi mo nga... Parang hindi nyo na nga naramdaman ang oh, ano ha, ay yung pagtusok. Oo hmm. Kasi mati, Din, mati, mati, yung yung dati. lang. Kaya may matigas po eh, Kaya kasi po yung igan gano'n gano'n. gano'n kumalat mas mahirap yung tunat sa pangalawa. Yan na po yung banong approach eh. Yan po. Ang, Yun, ang ay yung, ang, pangalan ay yan. Hindi yung dito. Parang dito yung... Oo. Yung, oh, -dito. So, dito. yung... Sing, kadalasan o dito o dati. Single. Mm -hmm. Bibigay ko ito sa inyo. Single. Single. Mas mabigis po ito rin umigit ko. Kesa doon sa Minsan may nagtatanong sa amin, anong ah, pinaano? No? Eh. Opo, iba din yung sa kanila. Opo. Depende na lang kung saan doon Tara, tara. Tara, tara. Tara,